Ay, dito po tayo. Namimili tayo ng pagkain. Ayan. Ay. Namimili tayo ng pagkain. Asan ba yung chicken nila? Oh? Nawala yung chicken dito, guys. Lumipad. Lumipad, lumipad. Gusto ko po maglasanya po kami ngayon. Maglasanya po tayo ngayon. Maglasanya. Ayan. So, dito tayo. Ayun po ang... Ito po, maglasanya po ako today. So, ayan po. Ito malaki para... Ayan, ito po ang lututuin ko today. Magluto po ako today. Dito po ang lulutuin ko. Ayan. Ayan. Tapos soft. Di tayo ng soft, guys, kasi ito po ang inumin ng asawa ko. Ayan. Tapos bibili tayo ng cheese. Cheese po. Cheese. Hi everyone. Good morning. Ito, masarap. Hindi lang nahiwa. Sayang, hindi nahiwa. Nahiwa sana. Ito yung mga karne nila. Oh, manok, baboy. <laughs> Baboy. Tapos, fresh milk ta fresh milk. Tingnan natin yung date. Para di maano. Ayan. Ay. Tapos, ayan. Giniling na karne. Ayan. Giniling na karne. May dalawa din. Ayan. May giniling na karne. Ito, magawa ako ng, magluto ako ng humba mamaya. Ayan. Hindi ko masyado sa karne, guys. Asawa ko lang. Hi. <laughs> Ayan. Ayun na yung cheese pala. Ito pala ang cheese. Ito cheese guys. Dito po ang cheese. Kasi gagawa tayo ng gagawa tayo ng lasagna. Ayan. Ayan po. Gawa tayo ng lasagna. Ano to? Broccoli. Ayan. Itlog. May itlog. May itlog. May itlog. May itlog dito. Itlog tayo guys. Ay, yung, yung organic. Saan na ba yung salat na gustong gusto na toilet? Ito pala. So, ayan guys, bye muna. Mamimili po na ako ha. Mamimili po na ako. Marami pa po akong kulang. Mamili muna ako. Snack, see you muna guys later. Kasi mamimili pa ng kulang dun ha. May cheese ako. May shoot die. Tapos cheese. Tapos, ah, chicken. Adobo. Chicken guys, dito po. Dito po ang chicken nila. Ayan. Dito po. Ayan. Chicken wings. Paborito ko po, chicken po. Ayan. So, ayan. Tapos, ano pang kulang doon ha? Mm, pulig pala. Ham. Ham, ham. Ham guys. Ito. Ham po. Ayan, ham. Ayan. Tapos, yogurt. Yogurt. So, God bless muna everyone. Ito ang yogurt guys. Ito ang gusto kong kainin na yogurt. Ito. Yan. Ito. Masarap to guys. Ayan. So, ayan mga kapamilya. God bless muna. God bless everyone. Bye muna. Bye.